Ma'am, tingnan nyo anong oras na. Andito pa kami. May tutulungan kami sa Pilipino para mapabilis na rin. Sa warehouse pa kami. Tingnan mo, ma'am, anong oras na. 2:24, anong oras kami dumating dito. Ang OT namin walang bayad. Pero pag di kami pumasok ng alas 8, may 50 riyal, susunod 100, susunod 200 daw. What if, ma'am, kung lagi ganitong oras kami, tingin nyo makakapasok pa kami ng umaga? Hindi na, ma'am, kasi maliligo, kakain, matutulog kami. Hindi na rin kami kumakain minsan, ma'am, kasi sa sobrang pagod na.
Kaya ma'am, eh, sana ma'am matulungan nyo kami rito, ma'am. Wala eh, wala magawa yung ano namin dito eh.
Yung uri ng trabaho na pinirma namin, ma'am, alam namin yan. Pero yung patakaran dito, yun ang hindi namin nalaman. Ngayon lang po.
Saka ma'am, di ba, ang interview sa amin eh, kaya kami pumayag lahat na na-convince kami. In-interview kami ni Mr. Jokcheng na 20 parcel lang a day, then lalagpas kami sa 20 parcel, doon lalaki lalo yung sasahurin namin. Kaso hindi naman nangyari yun, ma'am.
Kasi ma'am, unang-unang salta namin sa daan na walang proper training, as in walang training, ma'am, tag 40, 50 kagad ang sinampa sa amin. Tapos ma'am, pagbalik namin rito, dahil konti ang deliver, naki-question kami. So sana ma'am, meron lang konting pag-unawa rito, ma'am. Maintindihan naman namin, ma'am, eh, kasi kung ano, kaya naman namin din to, ma'am. Kaso paunti-unti, wag lang yung biglaan na bigla rin kami tatanungin. Courier din po ako dati, ma'am, pero dito lang ako nagtaka, ibang sistema rito.